Siyempre, yung may kulay tayo, yun yung ano natin. Kailangan na pili tayo ng wala daw tayong kulay.
Tama.
Imagine tayo.
Pwede imagine. Wala ka na magagawa kundi yan. Matulog ka na lang, dali na kay oras na para
Nagbabawas siya eh. Nagbabawas siya.
Hmm.
May tubig pa rin pala.
Hmm. Nadidetect niya kasi kapag ano.
2, 4, 5, 2, 4.
Nadidetect niya kapag hindi siya ano, nag-iingay.
Ay.
Palabas na siya. Palabas na siya. May nagpisa na mga idol, oh. Ayan, isa.
Cobra.
Cobra. Ayan guys. May sisiw na yung loob ng incubator namin. Alis ka dyan muna magkamay. Ayan. Ayan. Ang itim ng isa, oh. Ayan. Ang cute ng kulay nito pa.
Saan yung cobra?
Ayan.